Lahat yung mga sinasabi ko sa inyo eh.
Lolo naman, wala na kaming ginawa na hindi nyo kami pinagbawalan. Eh lahat ng ginagawa namin, kinokorek nyo eh.
Uy, talaga naman kayo magpisa, wala na kayo nagawang tama. Puro palpak. Gaya na lang niya suot mo. Kailangan siguro magpagawa pa ako ng araw.
Bakit naman po?
Uy, nakakakita ka pa ba dyan?
Ah, oo, adjustable ito.
Ba, oh, iba nga yan ah.
Oh.
O, eh, mabalik tayo rin sa pinag-uusapan natin kanina. Alam nyo kayong magpinsan, nang maghulog yata ng bisyo ang demonyo dito sa lupa, sinagap ninyong dalawa. Tingnan mo, pag-inom ng alak, paninigaryong walang tigil, pambababae, pagnanakaw. Aba, sa ginagawa ninyo, maswerte nang umabot kayo ng trenta anyos. Hindi kayo kumain sa lolo nyo. Oh, sesenta y singko anyos. Maganda pa ang katawan, ha?
Lo, mas gugustuhin ko pang mabuhay ng trenta anyos lang, eh lahat ng gusto ko nagawa ko. Ayokong umabot na katulad ninyo, eh lahat ng bawal, hindi nyo nagawa. Di ba, Tisoy?
Okay, tol. Tsaka, Lo, hindi nyo ba alam? Lahat ng masama, yun ang masarap.
Uy, sa kapatisoy.
Ay.
Oh, ano yung itsura mo? Ano yung nasa buhok mo?
Eh, Lo, style ng mga kabataan tulad ko ngayon yan. Pasosyal. Pa...
Kaya ang baho ng itsura nyo. Alam mo ba, Tisoy, ang inaasahan kong tumubo sa'yo, sungay, hindi yan. Kaya ikaw, buhat ngayon, tigilan mo na yung pagkain ng nakaw ng manok. Tinutubuan ka na ng pakpak eh. Oh. Oy, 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 teka. Baka pag uwi ninyo magpinsan eh, gulo na naman ang uwi ninyo rito, ha?
Eh, eh, Lolo, hindi pa nangyayari. Pinangungunahan nyo na naman kami.
Kaya tuloy, yung hindi dapat mangyari, eh nangyayari. Kaya, Lolo, ikaw, dapat,
Kaya, Lolo, ikaw ang dapat nasisihin. Ika na.
Ba, mga damuhong ito, ah.
Tara, Tisoy.
Oh, ingat sa motor.
Yes?
Good evening ho, ma'am. Eh, inimbitahan ho kami ni Lisa eh.
Ah... Uh... Oh, sige, go ahead, go ahead.
Ma'am, tignan niyo naman yung mga bihis nila.
Okay lang yun, akong bahala. Oh, sige, go ahead. Okay.
Eh, ma'am, ako mananagot niyan kay boss eh.
Akong bahala sabi eh. Okay lang yun.
Cora! Anong ginagawa mo rito?
Ikaw ang anong ginagawa mo dito? Ako, alam ko kung ba't ako nandito. Alam mo naman ito ang gusto ko eh. In-invite ako ng may party. At alam mo, ang bait-bait pa nga ng kapatid na si Jojo eh.
Mag-ingat ka kay Jojo ah. May topak yun.
Make a wish.
Saan impyerno ba kita nakita?
Bakit? Sa impyerno ka ba nanggaling?
Ayusin mo pagsagot mo, bata. Nakita mo buhok ko? Kulot. Ugali ko, kulot din.
Ang buhok, unat. Pero ang utak ko kulot. Kaya yung buhok mo kulot, sumuunatin ko.
Tigas ka.
Ano ba?
Trouble sa labas eh.
Magkamatay na kayo lahat dyan! Huwag lang itong mamatay!
Bisis na tumapatayin pa ako ah!
Tropa ni Jack, dumarating!